Saan nga ba masarap kumain ng homemade meals at mag-only rice ng silog dito sa Balanga City? Meron po kaming nadiskubring isang kainan na siguradong hindi nyo pagsisisihan dahil sa laki ng serving at abot kayang presyo, lalong-lalo na sa mga estudyante. Kaya tara, magpakabusog na tayo sa isa na namang Tikiman Time dito sa SipAndChill. I'm really excited sa ating Tikiman Time! And of course, kasama natin ngayon si Sir Lance Erwin Oximoso, one of the owners ng SipAndChill. Hello po, Sir Lance.
Hi ma'am, thank you for visiting SipAndChill at Chopsticks and Bowl.
Oo naman. Oo naman. Siyempre kami rin ay very happy to be here at excited kami tikman ang mga pagkain. Ako, kompleto ha. Parang meron tayong kanin, may ramen, may inumin, may desserts pa tayo.
Yes, ma'am. Pinaghandaan natin yan, ma'am.
Oo, pero syempre before that, gusto muna natin malaman paano ba nagsimula ang SipAndChill?
<laughs> Actually, nag-start kami ni partner ko, nagkakilala po kami niyan is ano kami, ma'am, parehas kami nagtatrabaho po sa isang restaurant.
Mhm.
Nag-ipon nga po kami nung nag-uusap kami, ligawan stage namin sa ano, nag-uusap kami na anong plano namin, may ipon.
Oo. Mm.
Tapos kinausap po namin yung mga parents namin, nanghingi kami ng advice.
Oo.
Sabi namin, papatulong kami, gusto namin ng business. And sinuportahan kami. Kaya po nagkaroon ng gantong SipAndChill at Chopsticks and Bowl.
O sige, ito pag-usapan na natin yung inyong mga bestsellers.
Yes.
Okay. So ano yung marirecommend mo na una nating tikman?
Simulan niyo po dyan sa Maki. Kung ma-observe niyo po yung California Maki namin is hindi po siya yung ordinary size. Mas malalaki po siya.
Ang laki nga eh. Gusto ko nga sabihin, ang laki ng maki nyo.
<laughs> Totoo po. Totoo po, may sinusunod po kaming sariling standards po namin.
Okay. Give it a try.
Bite size po ba? <laughs>
Hindi siya bite size. Sinubukan ko kasi para ma-feel kung gaano talaga siya kalaki, pero ang laki talaga, guys.
Opo.
Sulit na sulit yung bawat kagat niya.
Opo.
Honestly, this is for sharing na, no, yung ating...
Opo, for sharing na po siya.
So, nasubukan natin si gyoza. Okay, si gyoza naman.
Opo, ma'am. Our homemade gyoza.
Authentic yung taste. And what I really like about this, like I said, very meaty, no?
Opo.
Siksik talaga.
Sulit.
Sulit yung bawat kagat.
Opo. Gusto niyo na pong ituloy sa rice meal, ma'am.
Ah, pwede naman, sige.
Simulan na po natin dito sa pinaka-budget meal na rice meal namin. So, ito pong kalahati ng bangus natin, bangsilog. It starts at 89 pesos po.
89.
89 pesos po. Only rice.
Only rice!
Yes, ma'am.
89 pesos only rice.
Yes.
Panalo yung only rice nila. I have to say, may timpla na and yung mga malalakas sigurong mag-ulam pero gustong mabusog, masulit nyo to kasi mapaparami kayo ng kanin and mabubusog kayo kasi even the rice masarap na.
<laughs> Opo.
And the bangus, syempre dahil galing Bataan yan, very fresh at masarap din yung suka ninyo ha.
Opo.
<laughs> Ano ito?
<laughs> Pork chop po.
Pork chop ba ito? Okay, pork silog naman siya.
Opo, pork silog.
Hindi siya sobrang nipis, hindi rin siya mabuto.
Opo.
So halos yung nakikita niyo pork chop niya, makakain niyo na halos lahat yan.
Opo.
O ito naman, isa pang silog rin ba to? Considered silog ba to?
Opo, pero medyo modern.
Silog pa rin, okay. Ang ganda ng color. I love the color. Nakakaganyo kumain. Kung kayo fan kayo na medyo may onting anghang, ako I love kasi medyo spicy food.
Opo.
Masarap to. And tama yung sinabi mo, pampagana, no?
Pasok. Opo.
So, natitikman na natin yung kanilang mga original food dito sa kanilang restaurant, ang kanilang mga ramen.
Yes, ma'am. Sakto sa panahon, ma'am.
Correct? Oo, no?
<laughs> Shoyu ramen.
Shoyu. Hindi siya kasing creamy, kasing heavy ng tonkotsu ramen, but it's very savory, very tasty yung kanyang sabaw.
Opo.
May isa pa tayong ramen.
Yes, ma'am.
Ito naman, what do you call this?
Ito po. Seafood ramen.
Seafood naman.
Yes, ma'am.
Yes, stronger yung flavors niya. Tapos habang tumatagal yung lasa nung broth, mas lalo mo nalalasahan yung seafood.
Yung seafood. Opo.
So, again guys, if you're looking for something na light and flavorful, you should go dito sa kanilang shoyu.
Yes. Shoyu.
But if you want something na stronger yung flavors and talagang nandun yung seafood taste, you should try yung kanilang seafood ramen. Both are very good, and if you can afford it, you should try both.
Chick and slaw waffle. So, basically, crispy chicken and coleslaw.
Okay. Ah, okay.
Kaya po siya naging chick and slaw.
Okay. Wow, look at that, oh guys. Diba? Sulit na sulit. Look at that. Yung layering niya. Oh, star of the show sa akin yung waffle mo. Ang sarap! Ang sarap ng waffle niya. Naku, dapat niyo subukan ito. Tapos yun nga, masarap din dahil iba't ibang texture.
Opo.
Yung waffle, it's soft, di ba? Yun namang chicken, it's crispy.
Opo, crispy. So, eto naman po is pang mga kids. Opo.
Kids naman tayo at heart eh.
Kasi ma'am, yun nga po, meron, gusto po namin yung lahat, pasok sa lahat, pasok sa budget, pasok sa edad. Yung dark chocolate waffle po namin.
Okay. This is good not just for kids, but doon sa mga mahilig sa sweets. Also, oo, it's also a good try dito sa...
Perfect sa coffee yung waffle. Kaya po yung coffee and waffle namin, so bago po magka-mix and match, meron na kami ditong coffle. Coffee and waffle.
Ah, okay. Yun ang tawag, coffle.
<laughs> Opo.
Tingnan na natin, ano yung kakofle?
Oo.
<laughs> Ano yung kakofle ni Waffle? <laughs> Ayan. Ano yung coffee niya?
Gusto niyo na po?
Oo. Ano yung...
Opo. Ito po yung hot cafe con leche.
Okay. Con leche is milk, no?
Yes, ma'am.
Oo. Parang Spanish latte, hindi?
Spanish po.
Ah, parang gano'n nga.
Base, opo.
Parang Spanish latte. Bagay siya sa waffle. Tsaka hindi masyadong nananapak <laughs> yung kape.
Opo, totoo po.
<laughs> So now let's go sa cold.
Iced.
Okay, doon sa cold.
Iced. Iced. Ito po yung aming bestseller din po sa iced, which is caramel macchiato.
Macchiato.
Parang binalanse talaga nila yung lasa. Like I said, similar doon sa parang cafe con leche.
Opo, cafe con leche.
Cafe con leche. Even if yung hindi ka hardcore coffee lover na gusto mo yung mapait na mapait, parang you will enjoy yung mga coffee nila kasi suwabe lang, hindi siya sobrang strong yung taste ng coffee.
<laughs> Opo, opo. Opo. Yan po yung aming straw milk.
Okay. Parang Korean inspired ba yan?
Strawberry milk. Oo, opo, opo.
Oo. Mm. Uy, this is good ah. Na ano ako, pleasantly surprised ako sa lasa niya. Saktong-sakto lang yung tamis niya. Parang siya strawberry flavored milk. Ganon yung lasa niya na masarap.
Opo.
Katrina, good job. <laughs> Sarap ng mismong timpla mo. Hindi siya masyadong matamis kahit hindi mga bagets. Kasi in-expect ko talaga pang bagets yung lasa niya.
Opo.
Pero kahit hindi bagets, you will enjoy this one.
Totoo po.
Two thumbs up. So last, punta na tayo doon sa ano ito?
Atin naman pong aid. So, ito po yung ating bestseller na blueberry lemonade.
Ah, okay. Ito yung talagang pag nauuhaw ka, yung gusto mo mapawi yung uhaw mo. Ito yung kanilang mga.
Yung kahit hindi nyo na po istruhin. <laughs> Diretso tungga, opo.
Oo, pwede. Yung mga aids nila yung subukan ninyo. So it's sparkling. So yung lasa niya may similar sa soft drinks.
Opo.
Pero hindi ganon kasi nandun yung lasa ng lemonade and the blueberry.
Opo.
Lance, I enjoyed everything that you prepared.
<laughs>
Maraming maraming salamat ulit.
Thank you po.
And sikat naman talaga ang Sip and Chill dito sa Balanga City.
<laughs> Opo, opo.
Pero doon sa mga hindi pa nakakapunta at doon sa mga gusto dumayo, saan kayo exactly located?
Opo. So, sa Facebook page, iimbitahan ko na kayo mga tropa. Mga tropa po kasi yung usually na, opo, mga tropa, iimbitahan ko kayo dito sa Sip and Chill located at 150 Nara Street, San Jose, Balanga City, Bataan.
Yun ba tawag niyo? Okay, mga tropa, go! <laughs>
Or sa mga taga Balanga na talagang taga rito, landmark natin is tabi ng Tidel, Tomas del Rosario College, and madali na yun. So, sa kabilang side, malapit sa Women's Hospital. So, mga tropa, ano pang iniintay nyo? Pasyal na. <laughs>
Yon! Lastly, social media pages. Baka
Please like our page po na Sip and Chill, tsaka yung Chopsticks and Bowl. Ma'am.
So, thank you, thank you so much, Lance.
Thank you din po, ma'am. Thank you po.
And mga tropa, punta na kayo dito sa Sip and Chill.
Mga tropa. Opo. <laughs> Nag-enjoy kayo, ma'am?
<laughs> I did, I did. Thank you, Lance.
Thank you po. Thank you po.
Salamat, salamat. Sa taas ng mga bilihin ngayon, worth it talaga ang pagpunta dito sa Sip and Chill dahil bukod sa masarap ay talaga namang sulit na sulit ang kanilang mga pagkain. Kaya sa mga on a budget na mga estudyante, pamilya o magbabarkada na gustong mag-chill at mag-food trip at the same time dito sa Balanga City, you know where to go. Marami pa po tayong pupuntahan ng mga kainan, kaya kita-kits po ulit dito sa Bataan. Bye!